High value individual patay naman, isa arestado habang isa uh, nakatakas sa isinagawang raid sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Detalye mula kay Radyoman Jul Dimapalao, R M N Cotabato.
Patay ang isang top one most wanted person ng Datu Odin Sinsuat P N P matapos manlaban sa mga operatiba nang silbihan nito ng warrant of arrest sa Barangay Tanuel, Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Kinilala ni D O S M P S Chief Police Lieutenant Esmael Madin ang sospek na si Dato Aaron Watamama alias Dato Aaron na high-value individual at may kinakarap na kasong murder at may kaugnayan din sa kalakaran ng iligal na droga at loose firearms. Papalapit noon ang mga operatiba nang bigla umanong magpuputok ng kanyang Armalite rifle si Aaron kung kaya't napilitang gumanti ng putok ng baril ang mga pulis na nagresulta sa limang minutong engkwentro. Ito na ang ikatlong pagkakataon na isagawa ang kahalintulad na operasyon laban kay Aaron, ngunit may kadulasan ito hanggang sa tuluyan ng manutralisa. Sa naturang operasyon ay nakatakas ang isa pang kasamahan nito na si alias Django habang dinakip din ng mga pulis ang kumanlong sa sospek na si Barangay Tanuel former Kagawad Bayan Salik, dalawang loose firearms at dalawang caliber forty-five pistol kabilang ang mga illegal na droga at drug paraphernalia ang nasamsam sa operasyon. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.